Kaya nga sabi ko sa'yo parang umaano yung mukha niya.
Huwag lang masugatan. Kasi tingnan mo, oh. Naku, nanginginig ang kamay.
Bakit ano? Parang di matibay.
Parang ayaw.
Parang mas maganda pa yung ano, yung maliit na blue. Yung, akin na nga yun.
Kaya nga, yung nakaikinkin.
Hindi, akin na nga dyan yung kulay blue dyan na ano, nail cutter.
Parang ano to eh.
Yung nakaikinkin.
Oo. Ayan, mas manin. Mas maliit pa. May parang ano yan pa ah.
<laughs> Yan, oh, biro mo haba na yun, oh.
Pero huwag makulit ah. Parang ang ano ng nail cutter naman.
Ba't ayaw?
Mahaba pa rin, ate.
Eh, kasi nakakatakot eh.
Malinaw naman mata mo, eh.
Eh, kahit no. Mamaya masugat ako kay bebe ko. Yak si mami.
Yan. Basta nakatutok sa laman tapos ano. Alam mo, mas mahirap yung ganyan inaano mo.
Eh, kasi nga, natatakot ako baka
I-ganon mo, te, ganito. Hindi ko lang kasi makita yan. Di ba yan laman niya?
Ay, ayoko yung laman.
Igaganyan mo, oh, para pumasok yung kuko.
Kaya nga.
Ayan, oh, galit na sa'yo. <laughs> Tinitignan ka na ng masama. Kasi pag nakalutang yung nail cutter, posibleng ano mo yung laman niya.
Ano ba nakaloob? Ito ay laman eh, Papa eh. Kasi laman na to yung ano, yung sunod.
Lalong tumulis, oh.
Tulis eh.
Ibangga mo sa laman niya yung ano.
Ano ibabangga?
Si daddy na nga lang.
Hindi ko lang kasi makita yan, eh.
Oo, di ba?
Wala na, ayan na. Suotan mo na lang na ito.
Ang hirap-hirap i-nail cutter niyan eh.
At pag ano medyo <laughs>
Tapos tignan mo pa, ayaw pa niya ibukas.
nakasimangot na, eh, oh. Ayan, ay, tumitirik yung mata, oh.
Ano, okay na muna yan. Baka mamaya masugatan ko. Natatakot. Ay, baby ko.
Hmm?
Ano?
Katilalam lang ko. Huwag mo ko snowbear.
Ah, kala ko kamutin ko.
Snowbear.
Hawakan mo
Ma, huwag ka magulo, ma.
Dali.
Dali. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.
Di ba pati pag nail cutter?
Pinuputulan na ng nail. Oo naman, lahat yan. Bye-bye po.